Good morning! It's a Sunday and medyo makulimlim ang aming Sunday today. At dito kami ngayon sa simbahan. Yan, kapaparada lang. At may ginay maaga kaysa makipagsiksikan mamaya. 8:22 pa lang. Alas 9 yung misa. Ay! Kinuha nila lahat ng payong. Wala tayong payong.
Meron lang. Ay, bakit umuambon ba?
Oh, yun oh, mambon lakas.
Ah, wala.
Mambon. Yan. So, simba muna tayo, guys. Wala pang tao. Sacramento of Penance. Saturday, 6 p.m. ba yon? 4 p.m.
Di ba makita? Labo ng mata ko.
8 p.m. Adoration. 42 p.m.
Adoration.
8, First Friday.
Adoration.
Adoration.
Tuesday.
Ah, rosary pala. Nagro-rosary. <clears throat>
Dito.
Hi!
Let's go! Go to the car.
Hintayin na lang natin si mama mo dito.
Let's go to the car. Ang traffic dito talaga.
Hintayin nga natin dito.
Ay, nakaharang. Hindi tayo makapag-usap dyan.
So, a little bit of a problem. Medyo traffic.
Parang baliktad. Dapat dito ako sa
Yan, nandito yung senior natin. Say hi, Lola.
Saan tayo mag-upo?
Sige na, Lola.
Sa right, sa right, sa right.
Sa right, sa right.
Lola, doon sa right.
Kanan, kanan.
Punta doon sa right.
Kanan, ha?
Ang init talaga.
Punta doon sa right. Si Lola ikaw ang nagpapayong, hindi si Lola.
Hayaan mo na siya.
Angel, palit ka. Sa right ka. Ay, sa right, left ka ni Lola. Doon, punta doon.
Lola, hawak ka.
Nainitan si Lola, be.
Na ano na?
Hanaan?
Nahihilo na ako. Bagal yung maglakad. Mauna na nga kami.
Una na. Wala kayo doon.
Sa front pa rin ako ah.
Kailangan na lang kami upo na.
So it's very hot. It's getting hot in here. It's like, I think I'm gonna melt like mano. It's a bit hot for me and senior. So it's just one child, one grandma.
Ano na lang ako sa bahay.
There's a pretty family. The pretty family who walked past us, so yeah. Come on. You go fast. You can see how hot it is. This doesn't stand a chance.
Parang kambing natin.
Jel, hindi sa likod ka na lang. Ako sa harap.
Oh, sige na.
Ay!
Please na.
Sige na.
Take turns ta. Eh, hindi, alayan ko muna. Jel, sa likod ka na lang. Jel, sa likod ka na lang.
Oh. Sige! Unahin mo na si Lola.
Dito ka sa kabila. Dito ka, Jel. Please na. Ako naman sa harap.
Eh, hindi nag-lipstick.
Problema mo ba?
Problema ko, hindi siya nag-lipstick.
Pasok na, Lola. Problema mo, wala akong lip.
Problema ko, hindi nag-lipstick yung bata.
Ije, kuya, i-expand mo yung ano.
Jel, alayan mo tong dito.
Hold mo yung pinto, baka tamaan mo yung katabi.
Wow, lakas.
Sabi daw,
Kusog, kusog, kusog.
Energy, energy, energy.
dito, Jel. O, sige, pasok ka na.
Sige, si ano, si Angel.
Labasan na.
Hindi ka.
Lola, nakalimutan mo ako. Kakalakad lang po tayo ah.
<laughs> Yan. Nandito na kami ngayon sa
Ebo.
Evo.
Ubo, ubo.
Mamasyal nito eh. Mamasyal eh. Ayan, Pancake House oh. Ito. Nagbubukas to. Pancake House. Di kaya lang di pa siya bukas. Oh, may 7-Eleven kuya oh.
7-Eleven, DTI, bago na 7-Eleven. Doon, doon, doon.
Saan tayo?
Kasi
Kuya, yung payong mo. Patayin mo na yan, be.
dali. Dali.
Saan na kaya yung dalawa? Kita?
Walang tao.
Grabe ang hangin. <laughs> Ah, may ano, may pa-event sila.
Wait lang, bukas yun ah.
May pa-event. Kuya, event yata yan, B.
Ano yun? Ay, sarado.
Kuya, event yata. Ayan ba yan? Baratilyo, ano ba?
Ay, hindi. Ay, stall yun. Event. Hindi event yan.
Ah, yung mga dog.
Mga aso.
Ano pala ng mga dogs.
Ay, bukas pa lang yung mesa. Pero
Nasaan na sila?
Ayun.
Saan kayo?
<laughs> Saan tayo?
Doon daw, doon daw. Ah, sa may, ano, the morning after daw.
Ah, dito, dito. Dito, Lola. Oo, hawakan mo si Lola.
The morning after. Hindi, Lola, hindi naman masyado mainit. May isa ano lang.
Sa shadow mo pala, Karen. Hello? <laughs> Ang tapang mo. <laughs> Wala na akong dalang dog. <laughs>
Mamadali, baka bumaba ka eh.
Ano pala si Lola, naka-leggings. Na-excite eh, nagmamadali siya, kaya nagmamadali maglakad.
Saan, Clay?
Huwag ka nagmamadali, dandahan ka lang, nagmamadali ka.
Ready to go meals, rice and spice. Ay,
<laughs> Nagmamadali. <laughs>
Antro,
Mas malapit pala dyan dumaan tayo mamaya, no? Mas malapit pala dyan umikot. Ah, Mexican. Tingnan mo kung may pwede sa... Ah, konting lakad pa, Lola. Dito sa loob. Mayroong couch naman. May magandang, mas malambot yung upuan. Na, pasok ka na. Treat daw ni ate. Sige na. Oo. 13 month daw ni ate. Pegenya. Fiesta. Antro. Dahan. Ayun, sa couch. Doon ka na. Para makasandal ka maayos. Doon. Hola. Hola. Kuya, video mo. Okay ka lang dyan, te? Ha? Okay ka dyan?
Okay, kailangan kong mag-voice over dito dahil masyadong maingay yung kanilang background music. So, hindi tayo makakapag, baka ma-copyright, no? Dito naman ay nagsisettle na kami dahil gusto nung matanda na ganyan, lalabas, ganyan. So, once a week lang naman. So, hinahayaan na namin kung anong type niya, kung saan niya gustong pumasyal, wag lang masyadong malayo. Kasi dito kasi ka-ano lang ni ate, medyo bumuti lang ng saglit yung pakiramdam ni ate dito kaya nakasama namin siya lumabas. So, hindi rin pwede ng malayong lakaran kasi medyo masakit pa yung paa niya. So, eto dito, treat daw ni ate sa 13th month niya para ma-experience naman daw namin. Wala, ano lang, breakfast lang ito. Walang masyadong ganap.